Gumagalaw. Pusa, tanggalan mo ng kuwan, mamamatay. Oo. Pakawalan mo, mamatay ito. Oo. Walang ano, nakatali ng mahigpit.
Baka sawa yan.
Wag. Piste.
Hindi, tatabi ko lang.
<laughs> Piste ka. Meow. Sabihin mo, meow.
Sige na, palalayain na kita.
Pusa.
Ba't
Palayain mo na, palayain. Eh, tinapon niya ng kabila.
Nakakasama ahas?
Wala man, pusa nga ang tunog. Ha?
Parang tao man.
<laughs>
Tayo na lang mo tao
Oh, sa liit ng sako. Kaya pakita natin sa viewers. Guys, dito pusa guys, tinapon nila guys.
Ang ganda.
<laughs> Eh, kung kay Mayra.
Ang ganda.
Na kuan nito si Mayra eh, pusa. Ayan.
Ano nangyari sa'yo?
Tinapon ka kay pasawa.
Maging tao ka! Maging tao ka!
Hinahalikan niyan pre sa labi. Halikan mo muna sa labi para maging...
Ming!
Ming, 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 ming.
Ayan.
Tara.
Ayan na siya, nakalaya na. Tinapon siguro yan, pasaway.
May anak siguro to, hinahanap niya oh.
Hindi, bahay niya yan. Kung saan siya nagaling. Patay.